Liza Soberano, trending matapos pinaghawak ng payong ng isang drag queen. Kumakalat ngayon ang video ng Filipino-American actress na si Liza Soberano na kung saan makikita siyang pinaghawak ng payong ng isang drag queen habang nagpa-perform ito. Ibinahagi ito ng kapamilya reporter na si M J Felipe na kung saan makikita dito na masayang sumasayaw si Liza Soberano kasama nga ang ilang drag queens. Ang lokasyon nito ay sa O bar na kung saan kilala itong pinupuntahan ng marami dahil sa pagkakaroon nga ng live performances ng mga drag queens. Ayon pa nga kay M J, nagparty umano si Liza Soberano dito kasama ang mga kaibigan nito. Ating ang basahin ang nasabing post ni M J Felipe. Aniya, spotted Liza Soberano having a night out with friends and dancing drag queens at O bar last night. Sa umpisa nga ng video, makikitang masayang nakikisayaw si Liza Soberano kasama nga ang ilang drag queen. Sa sumunod na eksena, makikita na nga dito ang pagpahawak kay Liza Soberano ng payong nga ng drag queen na siyang props nito. Walang pag-alinlangan namang tinanggap ni Liza Soberano ang payong at nakisayaw na rin ito. Hindi rin nagtagal ay kinuha na rin ng drag queen kay Liza Soberano ang payong at tiniklop na ito. Gayunpaman, marami nga ang mga netizens ang nakapuna sa ginawang paghawak ni Liza Soberano ng payong para sa isang drag queen. Tila isang malaking insulto umano ito para kay Liza Soberano na paghawakin ng payong ng isang drag queen. Lalo pat nangangarap si Liza Soberano nang maging isang Hollywood actor. Narito nga ang nasabing komento ng netizen. Ating basahin. Aniya, Hollywood career ang target mo. Tapos, paghahawakin lang ng payong. Hahaha. Habang may isang netizens ang nagsabing sa Pilipinas din pala ang ending ni Liza Soberano matapos itong talikuran o umalis sa bansa para sa kanyang pangarap. Pahayag pa niya, balik Pilipinas din ang ending ni Liza. Samantala, sa kabilang banda, marami nga ang dumepensa kay Liza at binigyang diin na walang masama ang pagpapakita ng respeto at kabaitan sa kapwa, anuman ang estado mo sa buhay.
Narito nga ang ilan sa komento ng netizens. Ating basahin. Pahayag nga nila, nothing wrong holding an umbrella. Di mababawasan ang ganda niya. Lalo pa siyang gumanda. She's enjoying her life to the fullest. She's exploring what is outside of showbiz. Life is short. Masama ba maging humble celebrity? Hindi porket artista, hindi na siya pwedeng maging mabuting tao. Kahit sa simpleng bagay, respeto sa nakakatanda, good job Liza. At least, she's humble. Hindi mapagtaas sa kapwa. Mas nakakahanga pa ganon. Lalo na't celebrity siya. Hindi naman makakabawas sa ganda ni Liza paghawak ng payong eh.